Mga ka-surprise, surprise! Excited na excited na po akong mag-review ngayon ng perfume. Ang tagal na po nating hindi po nakakapag-review ng perfume and it is the holiday season, mga ka-surprise, surprise. So, meron po sa inyo na mga plano sigurong bumili ng mga perfume kasi may budget po tayo ngayon. So, ayun, kamusta po ba yung holiday nyo, mga ka-surprise, surprise? December po ngayon, 2024, and ayan po talaga excited na excited na po ako mag-review ng pabangong ito. And sa sobrang ka-excitedan ko, mga ka-surprise, surprise, natakot po ako na baka ma-mind block ako. So, gumawa po ako ng mahiwagang topic list. Ayan, so sa topic list na po ito na itatopic po natin ang mga tungkol sa pabango. So mga ka-surprise, surprise, ito na po yung i-review natin. Ito po is Ahlam AL Arab Parfum. So it says here Oud Collection and Oud Parfum po siya. Na-try na po siya kagabi, mga ka-surprise, surprise. And alam niyo po yung oud, nakasulat dyan, oud. Ano po yan, mga ka-surprise, surprise? Mamahalin pong ano yan, ingredients ng pabango. And akala ko, mga ka-surprise, surprise, magiging amoy oud siya. Pero it doesn't says here naman na may amoy oud siya, ganon. Lalo na dun sa ingredients niya, wala siyang nakasulat na oud. Ayun. Ang amoy po ng oud, mga ka-surprise, surprise, is amoy, <laughs> sabihin na natin, may joke po ako, mga ka-surprise, surprise, amoy kabaong. <laughs> Kasi ang oud po is wood. So, ayun po, mag-aamoy kabaong po tayo, <laughs> mag-aamoy kahoy po tayo sa oud. Pero, na-surprise po ako na wala po siyang amoy ng kabaong <laughs> o wala po siyang amoy ng wood. So, ayun mga ka-surprise, surprise, ang tagal na po nating walang perfume review and nakita niyo po yung mga nire-review kong perfume before na nasa 100 ml, nasa 50 ml. Ito na po yung pinakamaliit na size na, di ba nga yung mga nasa 100 ml, idinedikan pa po natin, nililipat po natin siya sa maliit na lalagyan para po handy po siya. But this time around, mga ka-surprise, surprise, nakakita po tayo ng 20 ml. Ayan. So, pocket size po yan, mga ka-surprise, surprise. And actually, gusto ko po yung ganitong size kasi nga po, mga ka-surprise, surprise, lalo na kung mamahalin yung pabango and hindi nyo naman magugustuhan, mas maganda yung maliit na lang muna. And ayun nga, mga ka-surprise, surprise, ang sabi ko sa inyo from my previous vlogs na hindi po tayo dapat nag-i-store ng pabango ng matagal. Kasi para bang naaawa ako na pag nakikita mo nasa bottle lang siya, no, na bumababa yung quality niya. So mas maganda po kung maliliit lang na bottle yung gagamitin natin para lagi pong high quality yung perfume natin.
So ayun, kung may makikita po kayo mga ganitong ml, 20 ml, ayan, mga ganito po yung kukunin nyo. And may papakita pala ako sa inyo guys na size na 50 ml. So ito ang 50 ml and ito ang 20 ml. So ang 50 ml mga ka-surprise surprise, ganito po karami yan. Imagine nyo na lang guys, this is like 15 years na po sa akin itong 50 ml na to. 50 ml. And then, ayan, mga 25 ml pa lang po nagagamit ko for 15 years. So, kamusta naman po itong 20 ml na to? Magagamit po natin to ng what? <laughs> 10 years? So, ayun mga ka-surprise, surprise. Pero ba't nga ba tumagal ng 15 years ang pabangong ito? Ginamit ko ba ito araw-araw or ano? Hindi guys, kasi 'di ba, hindi naman po laging, ang pabango po kasi hindi naman po for all occasions yan. Hindi naman po lahat ng pabango is for all occasions. Especially yung mga, may mga tao na gusto lang ng pag mainit yung panahon, iba yung pabango nila, pag malamig yung panahon, iba. So, ganun po mga ka-surprise, surprise. So, ito po ang 50 ml. And then, may mas maliit pa nga po dito. Ito po yung 20 ml. Ayan. So, pakita na po natin. Again, this is Ahlam AL Arab. And then, this is parfum, Eau de Parfum. And ganito po siya kaliit. Pag 20 ml, ganito po siya kaliit, mga ka-surprise, surprise. Ganito po siya kaliit. Ayan. So, pocket size po. Hindi na po tayo magdedecant. Pwede na po natin ilagay sa pocket natin ito, mga ka-surprise, surprise. So, excited po ako dito kasi mga ka-surprise, surprise, from my previous vlogs, mga France, parfum from France, parfum from Italy, parfum from the US, ang mga inire-review natin. And ngayon pa lang po tayo makakapag-review ng parfum from the UAE, United Arab Emirates. Siguro naman po nakakarinig na kayo ng mga pag-perfume sa United Arab Emirates. Excuse. Matatapang po talaga. Matatapang po ang perfume nila and ayun, para sa mga taong gusto ng matapang ang perfume, ayun, okay po sa kanila yon. Pero mga ka-surprise, surprise, nakakatakot pong bumili sa ng mga Arabian perfume kasi nga po, lalo na kung di naman po tayo marunong magbasa ng mga Arabian or hindi po tayo familiar doon sa mga pabango, baka hindi po reputable yung source na mabila natin, makabili po tayo ng fake. And alam niyo naman po yung mga fake, syempre, <laughs> di ba? Baka mabantot po yung mabili nyo. So ito naman po mga ka-surprise, surprise, na-acquire ko naman po siya through a reputable source. Hindi ko lang po ikukwento kung how or kung sino, due to some privacy <laughs> reason. Ayun po. So, ayun po, this is from UAE. Ayan. So, kung may mga kilala po kayo sa UAE, siguro alam naman nila kung saan makakabili ng mga genuine na perfume. Ganon.
So, ayun mga surprise, surprise, mag-umpisa na po tayo dito sa ating mahiwagang topic list. Ayan. So, ayun nga surprise, surprise, kamusta na ba yung mga holidays nyo? Ayan. <laughs> Ano ngayon, di ba nasabi ko nga po December po ngayon. Ayan. So, unang topic po natin is, ayun, ang mga pabango po is, may mga ulat po sa Bible na gumamit po ng pabango ang Panginoong Jesus. Nandiyan po yung nagbuhos ng mabangong langis sa ulo ng Panginoong Jesus. Ayun po, marami po tayo. And then sa mga previous vlogs ko po, may mga na-tackle din po tayo doon na mga ulat sa Bible about sa perfume. So, wag po kayong makukonsensya na magpabango, na baka isipin nyo luxury lang yan. Hindi po, kasi ang Panginoong Jesus po mismo nagpapabango po siya. So, ayun nga po mga ka-surprise, surprise, acquired taste ba ito? Nasabi ko na po sa inyo sa mga previous vlogs ko kung ano ba yung acquired taste. Like yung Chanel 5. Ano po yun, hindi niyo po siya magugustuhan ng isang gamit lang, parang nagustuhan mo na. Karaniwan po is nagugustuhan po nila yung pag nakaraming gamit na sila. Meron pa nga po yung hindi po nila nagugustuhan yun sa unang amoy. So kagabi po, na-try ko na po ito mga ka-surprise, surprise. And ayun, kwentuhan lang po tayo <laughs> mga ka-surprise, surprise ha. Iba-iba po ang reaction ng mga tao, depende po sa mga memory nila sa pabango. So, kwentuhan lang po tayo. Kagabi po, nung unang pinabango ko siya, syempre excited na excited nga ako kasi nga po, ayun nga po, mahilig po ako sa matapang na pabango and this is from the Middle East. So, ayun. And then may oud something pa siya na nakasulat. So, akala ko po talaga is mag-aamoy kahoy po ako, ganun. Social na social po yung amoy ng kahoy, mga ka-surprise, surprise, kung di nyo po nalalaman. So, ngayon, nung in-spray ko po siya kagabi, <laughs> ayun nga po, sabi ko po nga po, yung nandun po tayo sa topic na acquired taste. Nagustuhan ko ba siya agad, mga ka-surprise, surprise? To be honest, hindi po. <laughs> Kasi nga po, hindi po siya amoy wood. Wala pong, dun sa mga makaka-experience po nito, makakita po nito. And then, pag nabasa nyo yung oud, huwag niyo pong isipin na amoy oud po siya. Wala po talaga siyang oud, wala po sa ingredients niya, wala po siyang oud na ingredient. And then, ayun, nung pinabango ko siya kagabi, bago ko matulog, kwentuhan lang tayo mga ka-surprise, surprise ha. No judgment. Ang naamoy ko po sa kanya is, or ang pumasok po sa utak ko is, walang pumasok sa utak ko na kung ano yung ingredient niya, gano'n. Ang naisip ko lang is nag-amoy high school ako. Gano'n, para bang amoy high school. Alam niyo yung nag-cologne ka, tapos pinawisan ka. Gano'n po yung naamoy ko sa kanya. Pero yun nga po, hindi po ako judgmental. Ayaw ko mag-judge sa pabango kasi nga po, <laughs> baka mamaya sa ibang araw or sa ibang temperature, iba naman yung amoy niya.
So kagabi ko pa lang po siya na-spray and then i-spray ko po siya ulit ngayon and then titingnan po natin kung ano po yung magiging ambience. Ito na po mga ka-surprise, surprise. So ganito po yung pag in-spray po natin, ganito po. So nandun pa rin po ba ako sa stand ko na hindi po siya amoy wood? Yes. Wala po ako naamoy na wood sa kanya mga ka-surprise, surprise. It reminds me of Atlantis from Bench. Ganun po yung naamoy ko sa kanya mga ka-surprise, surprise. And powder. Ayun, powdery po siya. Ayun, amoy Atlantis, amoy powdery. Ganun po siya. As of the moment guys, ha, hindi natin alam. Pero ayun nga, kung about dun pa sa mga fantasy nyo na mag-aamoy kahoy kayo, wala po dito yon. <laughs> Nakaamoy na po ba kayo ng estudyante, high school student na amoy kahoy? Wala pong ganun, di ba? Karaniwan, amoy cologne po sila. So, ganun po. Hindi po siya as in amoy ng cologne na amoy alcohol. Hindi naman po ganun. <laughs> Hindi naman po ganun na ganun. Pero may pagkaganon na rin. Pero, ayun. Nagustuhan ko po ngayon kasi kagabi po, kakakaligo ko lang po kagabi, so wala pa akong pawis noon. So, in-spray ko po siya kagabi. And then, ang naamoy ko po is amoy cologne na pinawisan, ganun. So, and eto po, panlalaki po siya. Kung meron po kayong crush na <laughs> nung mga kabataan nyo, may crush po kayong gwapo, ayan, may crush po kayong gwapo na naka-cologne siya, tapos sabay pinawisan siya. Ayun, ganun. Ganun po yung amoy, ganun po yung naaalala ko sa kanya. Pero ngayon po, parang nag-cologne lang, wala naman na pong pawis. <laughs> So ayun, maybe this is an acquired taste na pag ginamit mo ng ginamit, nag-iiba-iba yung ano mo, ang pananaw mo, ganun. Pero ayun, buti nga po ngayon, medyo nabawasan yung con na hindi na siya amoy pawis, ayun. Amoy ano na lang siya, amoy high school, ganun. And then, ayun nga po, iba-iba yung effect nun sa memory natin. Depende po sa, yun nga po kung ano yung maaalala nyo sa pabango. Kaya hindi po porket ako ang naaalala ko po sa kanya is yung high school crush mo, ganun. Ganun na rin po yung maaalala nyo. So iba-iba po. Pero ako po, yun po yung kwento ko. Ganun. And then ayun nga po yung sabi ko sa oud. Ang oud po is kahoy. Ito po, may nakasulat po siyang oud. Ayan. Pero hindi po siya amoy oud. Wala pong ganun. Ang oud po napakamahal po nun. And ayun po.
And ayun nga po, first time ko po, alam ko nakagamit na po ako. I didn't own a Middle Eastern perfume before. Nakagamit na po ako siguro from my mother, ganun. Ano pa nga po yun, parang Eternity, na ganun. Eternity, ang Eternity is from Calvin Klein po, di ba? It is a US perfume. Pero meron pong naging version before ang Middle East na Eternity na oil-based siya. So, ayun, ginamit ko po siya and then tuwang-tuwa po talaga ako dun kasi oil po talaga siya, as in pure oil. And then, ayun, alam po naman po natin na pag pure oil, matagal na yung nagiging amoy. So, ngayon po, I get to own my own Middle Eastern perfume. And then, ayun nga po, from a reputable source. So, alam ko naman na po na orig ito. <laughs> Ganon. So, ayun po. What else? Ayun, yung sa mga previous vlogs ko po, mga ka-surprise, surprise, na pagkwentuhan din po natin yung tungkol doon sa amoy matanda, ganon. Nakailang minutes na pa tayo mga ka-surprise, surprise. Tingnan ko lang, ayan. 13 minutes. Ayun, sa mga previous vlogs ko po na pagkwentuhan po natin doon is about sa amoy matanda. Ipanoorin nyo na lang po yung mga previous vlogs ko kung gusto nyo po malaman kung ano ba ibig sabihin ng amoy matanda. Pero for this, hindi ko po masasabing amoy matanda siya. <laughs> Sabi ko nga po amoy high school, ganun. What else? Ayun, yung size nga po nito, mas prefer ko po ang size na ito mga ka-surprise, surprise. Kasi nga po, pag marami kayong pabango na malalaki, ganun, lalo, para bang nakakalungkot lang kasi alam mong di ba nakikita mo siya sa shelf mo, ganun. Nakakalungkot lang na hindi mo siya nagagamit and then alam mong nagde-deteriorate yung quality niya. Ayun. And then may mga maliliit nga po na parfum. Pero this one, ang di ko lang po gusto dito is plastic po yung lalagyan niya. So, I don't know. <laughs> And then, what else? Yan kung paano ko nga po ba na-acquire ang parfum na ito. This is from a very reputable source. Hindi ko lang po sabihin kung paano. Pero yun nga, reputable po yung source nito. So, ayun, feeling ko hindi naman siya mapepeke kung bibili siya nito. Ayun, kasi alam niya na po yung his or her way around the UAE. So, ayun. So, ayun lang po mga ka-surprise, surprise. Sa totoo lang po talaga kinakabahan po akong gawin itong vlog na ito. Kasi nga po, I have a lot of thoughts dahil ang tagal ko na po hindi nakapag-vlog ng perfume review. So ayun, na inisip ko baka ma-mind block ako or baka masyadong maraming masabi yung marami ako masyadong masabi, ganun. So ayun, nakakatuwa po dahil ayan, naka 15 minutes po tayo and smooth naman yung naging vlog natin so far, ganun. <laughs> What else? So yun lang po no, mga ka-surprise, surprise. And Hindi ko po alam kung ito na po yung last vlog ko this December of 2024. Happy holidays po sa lahat. And ayan, sana po doon sa mga bibili ng parfum this holiday season, ayan, may budget na po kayo. Sabi ko nga po, hindi po ako pro, pero ayun, nakakatuwa lang po na i-share ko yung mga thoughts ko about sa perfume. Ayun, kung may thoughts din po kayo about sa perfume, dun sa mga sinabi ko, mga nakwento ko, just comment down below po, let me know what you think. Ayun. And ayun lang po, hindi ko na po papahabain, puputulin ko na po yung video. Happy holidays ahead.